Welcome to Henry Ka Engie TV. Magandang hapon po. Ayan po, hapon na po ako makapag-video. Kasi nga po maraming ginagawa sa umaga. Tulad po ng pagpasok ng mga estudyante. At saka po nagpipintura po kami sa harapan. Kaya po ayan. Ngayon pa lang po ulit ako mag-video. Ngayon po ano pa lang naman, 1:45 pa lang naman po ng hapon. Papatagin ko po ito ngayon para po bukas pwede ko nang itanim yung palay. Ayan po. Pero yan lang po yung gagamitin ko pampatag. Ayan. Ayan po, nasisira po yung ginagamit kong kalayo, piruya. Luma na po kasi handle. Ayan po.
Ayan po, gagawin ko po na yung piruya. Kasi nga po, kailangan po ng piruya dito para mapatag po ito na maganda. Ayan po. Gagawin ko po muna. Gagawin ko po ng paraan para magamit ko po ito ngayon. Ayan po. Para po maganda pagkakapatag dito po sa tatanim ko ng palay. Ayan po. Ayan po, napiruya ko na yung ano, napiruya ko na po yung aking tatanim ng palay. Hindi ko lang po na-video kasi nga po umuulan kanina. At saka naglabasan po yung mga bata. Kaya po nagmadali ako dito sa pagpipiruya nito. Bukas nga po pala, ito lang po yung aking papatagin. Papatagin ko lang po ito ng isang kahoy para po magandang tingnan nyo, nakapatag po siya. Ayan po. Tapos nga po, <clears throat> siguro po baka po bukas ng umaga o sa hapon ko po maitanim yung palay dyan. Conforme po yun sa panahon at saka conforme sa ginagawa namin. Ayan po. <clears throat> Tapos nga po pala, yung mga dragon fruit ko dito, pwede na pong i-harvest ito bukas. Medyo marami rin po ito. Ibilahin ko lang po kung ilan. Kasi po, tumikim na po ako dito ng ano, tatlo. Tatlo po yung nakatikman ko dito ngayon. Ano yung kahapon po, isa, ngayon po dalawa. Ito po isa, dalawa, tatlo. Ayan po, maganda po yung kulay niya. Tatlo. <clears throat> Apat. Ito po yung mga bulaklak pang kasunod. Lima, anim, pito. Yan po, pito po yung sa isang hilera na to. Pito. Walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, walo, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Bali 31 po yung dragon fruit na ma-harvest ko bukas. Bali po pala yung natira, 31 plus 34 po pala lahat yung natira. Yan po. Tapos nga po pala, ito yung palay kong yan. Ito po yung palay kong itatanim bukas. Eh, pwede na po siguro to.
Ayan po, pwede na po ito. Ayan. Bali, ang tatanim ko lang po dito ay siguro po mga ano lang, mga tatlong puno lang po bawat isa. Ayan. O tatlo, apat. Pwede na po siguro tatlo. Po, malaki na rin po kasi sila. Ang kagandahan po dito, matigas po ito. Matigas po yung punla at saka madali pong bunutin. Madali pong bunutin niya kaya hindi po sila masasaktan. Ayan po. At saka po yung pagbubunutan ko dito, tataniman ko rin po sila. Para po, bali, isang isa lang po yung hukayin ko doon, sa lugar doon. Hindi na po ako maghuhukay ng iba, tapos nga po pala dito ko na itatanim yung iba. Ayan po. Ayan po yun. Ay, nag-uulan naman po, kaya po mabubuhay na po siguro sila dyan. Eh, ngayon po ay hapon na, ay mag-aya na po umuwi kasi nga po, eh, ayan, baka po lumakas yung ulan. Eh, sa bagay po, nakasakotse naman po kami ngayon, kaya po kahit umulan, okay lang. Yun. Tapos po may bumuka po uli kanina. Ito po yung bumuka kanina, ay isa. Tapos po yung isa. Ang dalawa po yung bumuka. Ah, bali, ano, ay, tapos po may bubuka po uli mamaya. Sunod-sunod po yung pagbubuka nila. Ayan. Ito po, napakalaki po nito. Yan, laki po ng dragon fruit ko. O sige po, hanggang dito na lang at ayan, gumagayak na po sila misis. Uwi na po kami. Para po kahit umulan man, eh, hindi po kami babasa. Yan po, nakapondo naman yung ulan. Yan po, maraming salamat nga po pala sa suporta nyo. Sa walang sawa niyo panonood sa aking video. Ka Engie TV po. Maraming salamat po at saan man po tayo naroon, eh, ingat po tayo lahat. Ayan po.